I can probably just give the committee an update, Your Honor, but I, I, I- I'm by myself now and I still have to ask the Home Office.
O sige, ganito na lang. Attorney Vic, eh, ano muna ako, hindi muna ako magtatanong about this. Baka may pwede for, for the meantime, uh, punta na tayo sa ibang issue. Tawag ka sa opisina para malaman natin. Kasi last hearing na namin to eh.
Ah, yes, Your.
At uh, kung ganito nangyayari, manghuhuli ang P A O C, manghuhuli ang P N P, tapos pakakawalan din ng immigration, naglolokohan tayo. Merong dapat managot sa Bureau of Immigration if this is true.
Yes, Mister Chair.
Dapat managot sila. Dapat sila ang mga kasama doon sa magiging report natin na isama natin sa demand, sa ano, sa recommendation natin na managot sila. Naghihirap ang ating P A O C, naghihirap ang ating P N P eh. And even us dito, di ba? It costs us a lot. Tapos pakakawalan lang, pakakawalan lang ng Bureau of Immigration. Di ba? Nakasama ng loob eh. Kaya nung makita ko, sabi ko, ano ba naman to? Paikot-ikot na lang tayo dito. Eh kung ganito ng ganito, eh wala talaga mangyayari sa sistema ng ating gobyerno. We have to work as one. Pero kapag yung isang parte ng ating, uh, ating katawan, eh, ang kilos ay iba, wala tayong patutunguhan. Sir, can you kindly call them and find out what's the real story about this?
Ah, yes, Mister Chair.
Maraming po salamat. Mister Chairman, yun lang po muna at babalikan ko po siya mamaya.
Maraming salamat, uh, Congressman uh, Fernandez. Uh, the last to interpolate on the subject of uh, drugs is uh, Congressman Romy Acop. You are recognized.
Thank you, Mister Chair. Uh, hindi po ako ang magtatanong sana, kaya lang I was requested by the Honorable uh, uh, Rod Gutierrez to ask some questions insofar as this issue is concerned. Number one, I would just like to make a clarific- clarification first sa explanation ng B I kanina, uh, dun sa pagtatanong ni Honorable Adiong. Yung eleven Chinese nationals na nahuli at na-turn over sa B I. Hindi sa Dumoy ito nangyari. Sa apartment, di po ba, B I?
Ah, yes, sir.
Yes. Iba yung eleven na Chinese nationals na nahuli dun sa Dumoy raid.
Ah,
And I think you know this simply because present ka naman sa mga QuadComm hearings.
uh, at the time na finlash ito, sir, wala po, wala na po kami.
Yes, kasi uh, dininay ng, ng B I na na-turn over sa kanila yung labing isa na galing sa Dumoy.
And then,
Tama?
Uh, yung nag-check lang po ako ng record, sir, and then yung lumitaw po, yung sa arrest sa Arlene Apartments, hindi po Dumoy.
Kaya nga, yung eleven Chinese nationals na tinatanong kanina ni Honorable Adiong sa apartment na huli. Hindi doon sa Dumoy Raid.
Yes, sir.
Iba yung nahuli sa Dumoy Raid na hanggang ngayon, hindi natin alam kung nasaan. But there are statements of resource persons na merong na-turn over na labing isang Chinese nationals. Hanggang doon lang yung investigasyon dahil wala nga sina Narsolis, hindi sumipot yung mga ibang resource persons. That's why wala tayong validation na nangyari. Tama.
Uh, yes, sir. Pero based dun sa mga na-flash na names doon, sir, and then yung mga nakita namin sa records, may mga similarities naman po dun sa mga pangalan. Although I, I cannot confirm if the, these are the same persons dun sa Dumoy.
Ah, sige. Anyway, let's go to yung uh, questions ni uh, Honorable Gutierrez. Kanina, tayo ay nasa paksa ng paninigurado na ang mga pulis na sangkot sa pagpapalaganap ng krimen, maaari na nating tanungin ang NAPOLCOM, ang ahensya na namahala sa P N P, kung ano ang kanilang involvement sa ating diskusyon. NAPOLCOM, bilang ahensya na nag-iimbestiga sa mga pulis na di umano'y sangkot sa paglaganap ng krimen, ilang pulis na ba ang natatanggal sa serbisyo dahil sa kanilang kaugnayan sa illegal na droga mula nung kayo po ay nag-imbestiga?
Sir, magandang hapon po. Uh, sir, I have a list right now. I think there are thirteen uh, policemen uh, who were dismissed for the period until twenty... Uh, wait lang, sir. Until twenty twenty-two, if, I, if I'm not mistaken. But if I may say, sir, this is prior to my assumption as Commissioner and V C E O of uh, the National Police Commission. Uh, ngayon, sir, lahat po ng mga pending, sir, na kaso na nakasalang po sa atin ngayon sa National Police Commission ay atin pong inuubos, sir, at uh, meron po tayong direktiba na zero backlog po tayo by uh, December twenty twenty-five.
thirteen dismissed. Ito po ay dahil sa violation ng Republic Act nine one six five.
Yes, sir. Ito po yung uh, umabot po sa aking uh, kaalaman po, sir. And uh, I think currently, uh, ito po ay nasa Civil Service Commission on appeal, sir.
So, yung mga dinismiss po ninyo because of uh, involvement sa illegal drugs, nag-appeal sa, sa Civil Service Commission, is that it?
Yes, sir. So uh, for the period twenty sixteen to two thousand twenty-two po, uh, sa akin pong pagkakaalam, meron pong labing tatlong kasong uh, nahawakan po ang National Police Commission. Um, they have filed their appeal, so I would assume po these are all dismissals. Um, and uh, currently, they are, it is being handled by the Civil Service Commission po, uh, Mister Chair.
Yung thirteen na ito is yung ka- mga kaso na umabot lang sa NAPOLCOM.
Yes, Mister Chair.
Okay. Kasi doon sa Committee on Public Order, may mga na-dismiss, napadismiss din kami mga pulis because of violation of Republic Act nine one six zero or nine one six five.
Tama po, Mister Chair.
Yes. Now, on another issue, tanong, uh, may nirelease na Special Order one six dash zero five one na NAPOLCOM Region six na nagtanggal ng ilang mga pulis dahil sa kanilang involvement sa illegal na droga. Ngunit ayon sa ating pagsisiyasat, sila pala ay inosente sa mga binibintang sa kanila. Sa inyong palagay, maaari po bang pabalikin sa serbisyo ang mga pulis na natanggal dahil sa special order na ito?
Sir, I believe, if I'm not mistaken, we're talking about uh, Lieutenant Colonel Hepana, Lieutenant Colonel Dueñas, Lieutenant Colonel Lamsis, Police Major Maymay, Police Major Vicente, and Police Major Militar. Again, sir, I stress that uh, the cases have been resolved prior to my assumption into the National Police Commission. Um, and I think uh, these six cases uh, are part of the thirteen which are now under appeal with the Civil Service Commission. So we will have to wait, sir, for the disposition of the civil service, sir. And uh, parallel to that, after I come back to the office, sir, I will convene with the other commissioners and we will discuss uh, the possibility of uh, uh, discussing these cases uh, if and when, and after after the Civil Service Commission uh, have would have disposed of uh, these cases, uh, Mister Chair.
Thank you. Uh, do we still have a representative from A M L A C?
Yes, Mister Chair. Yes, sir.
Yes, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ah, parte ng aming investigasyon sa illegal drug trade sa ating bansa ay ang mga kinikita ng mga tao na sangkot dito. Bilang ahensya na nangangalaga sa integridad ng ating financial system at naninigurado na walang pera na galing sa illegal na gawain ang kumakalat sa ating bansa, ah, kayo po, Anti-Money Laundering Council, ay naimbitahan ngayong hapon na ito para sa katanungan. Ah, bilang ahensya na nangangasiwa sa pagpapatupad ng Republic Act Number nine one six zero o Anti-Money Laundering Act, meron na po bang petisyon na na-file sa inyong ahensya para sa issuance ng freeze order ng mga ari-arian ng mga korporasyon na dawit sa illegal drug trade, pati na rin sa mga ari-arian ng mga incorporators at directors nito, particularly those